Hello guys, good afternoon! Ayan, to this video guys, ang ulam natin ay inihaw na talong at saka kamatis. Ayan, titignan nyo mamaya guys kung anong recipe ang aking gagawin kasi napakasarap ito guys. Ayan, so ayan, ihawin na natin itong ating talong, then iluluto natin ito mamaya. So yan na guys, yung ating inihaw na talong, linisan ko na at chinap ko siya ng pinong-pino. Ayan, as you can see. So now, mag-start na tayong magluto guys. Ayan. So ayan, mainit na yung oil natin. Ilalagay natin muna yung ating garlic. Next, yung ating onion. Tinadtad. Ganyan lang kasimple guys ang pagluluto natin ng ating recipe for today. So next guys, ilutuin na natin itong ating tomato. Ayan, maglagay tayo agad ng magic sarap. Haluin natin. Parang torta rin lang ito guys, pero mayroong inihaw na talong. At saka yan, maglalagay na tayo guys ng salt. Haluin natin ulit. Ayan. So maglalagay tayo ulit mamaya kung kulang yung alat. Kaya saka natin ilalagay yung ating inihaw na talong kung luto na yung ating uh, kamatis kasi luto naman na yung ating talong. So takpan natin, lutuin natin yung kamatis. So yan guys, i-check na natin ang ating tomato. Ayan, luto na siya guys. Ayan, as you can see, luto na yung ating tomato. Ayan. Lalagay na natin yung ating inihaw na talong na tinadtad natin. Ayan, so paghaluin natin guys. Ihalo natin mabuti yung talong. Ayan, as you can see, diba ang sarap?
Ayan. So, once na naihalo nyo guys, mag-a-add kayo guys ng two egg, depende sa inyo kung ilan gusto nyo. Ayan. So, ayan. Ano natin yung egg. So, kasi tinimplahan na natin kanina yung kamatis. So, ayan. Ayan. Gawin nyo to guys. Napakasarap. Ayan. I-low heat lang natin yung ano guys, kalan para hindi masunog. So, yan guys. Luto na yung ating inihaw na talong recipe with tomato. Ayan. Magple-plating na tayo guys. Ang sarap. Ayan. Ito na siya guys. Yung ating ano, inihaw na talong. Oh, sarap. So yan na guys, naka-plating na ako sa inihaw na talong with tomato recipe natin. Ayan, napakasarap guys, gayahin nyo na. Ang sarap pang agahan. Yummy! Thank you for watching!